Morning everyone. Ito. Lakad na naman kami. Yan oh. Sa gilid ko. Yun yung talagang mabilis tumakbo yan. Ako lang naghahabol sa lakad pa lang yan oh. Yan. Sa mga gustong mag-exercise, paunat lang ng paa. Kunting lakad, lakad, lakad lang. Papawisan ka na rito. Yan. Mahaba-haba yung lakarin namin. Hanggang dito po kami sa Himlayan Filipino Memorial Park. Yan. Malaki mga, para mga bahay yan dito, malalaki oh. Kaya nakahimlay yung may mga mayayaman oh. Pamilya. Yan, papakita ko sa inyo yung view. View dito. Lakad lang ginagawa namin, hindi pa kami nagmatakbo. Habang pasikat pa yung araw. Yan yun. Yan yung araw. Yan yung araw. Yan. Maganda, maliwanag na. Yung araw, oh. Shout out sa hindi pa nakapag-follow sa aking page, Master JM. Sa aking YouTube channel eh JM Mix Martial Art. Same pa rin yan sa aking profile sa aking Facebook na JM Mix Martial Art. Pwede inyong subscribe sa mga gustong naniniwala sa aking mga pamaraan, diskarte at sa konting kaalaman. O, ayan. Okay, ito na. Eh, pang ano lang to, pang ayan, sa likod. Bye-bye, bye-bye you.